Mga idol, binubusit pa tayo ng cobra. Dumidila-dila pa sa loob ng butas. Para siguro niya makakawala pa siya. Napatay niyo po yan?
Mm.
Ayan po mga idol, yung nakita po nilang siya na napatay po nila. Ayan. Isa po siyang cobra. Parang hindi pa po masyadong malaki, no?
Maliit lang.
No, mga baby cobra po yan. So, mga idol, andito po tayo sa Barangay San Jose, Mesulo, Arayat, Pampanga. Ito si Kuya. Ayan, pangalan po natin, Paulo Pangilinan. Dito po sa compound po nila dahil yan, bukid naman po yung lugar sa likod. Open, open po. Yung nakita po nilang ano, ahas, baby cobra po at napatay po nila. Pinapacheck po yung lugar kung may mga kasama po. Mga idol, kasama po natin si Kambal, eh, no? Maya-maya lang mga idol, i-check natin yung lugar. Sana makita natin yung mga gumagalang mga cobra dito kasi napakadelikado sa mga nakatira dito, mga idol.
Tayo, pag nakahuli kayo, ha?
Ah!
Pakita niyo sa akin pag nakahuli kayo.
Oh, sige po, wala pong problema. Ayan, pinapanood pala tayo.
Mga idol, tumatawag po si Kuya JTG. Meron daw, parang may nakita siya doon. Ano yan?
Mga idol, ito, yung nakita natin dito, isang wolf snake po at saka isang rat snake. Hintayin po natin si Kuya. Gusto niyang makita yung mga makikita natin na dito po sa nakaimbak na yelo. Hindi ko lang alam kung umalis, baka umalis na. Kuya, dito meron. Maliit lang po. Isa po silang ano, rat snake at saka wolf snake po. Oo.
Abangan mo ba?
Yung huli ko nakita dyan, dalawa na.
Ayan o.
Yan, punta niya rin.
Ah, natiya pala.
No, rat snake. Ayan o. Ito yung wolf snake.
Kala pa rin, kung
Tingnan mo yung rat snake, oh. Baka makawala. Ayan o. Sabi yung wolf snake yan. Okay, saan na yung lalagyan? Wolf snake. Oh, hawakan mo dito. Makakagatin ka pa nito. <laughs> Oh, hawakan mo dyan, huwag mo muna isara yung rat snake. Tignan natin. Ano? Oh. Kaya kunin mo kambal. Ayan.
Ay, kamay mo lang yan.
Ayan. Nangangagat oh.
Tama, huwag mo muna.
Ayan oh, nangangagat siya oh.
Ayan.
Ayan. Kahit na ganito lang to eh, kailangan di tayo makagat baka mamaya. Biglang lahi na to ng mga cobra. Ay lason. Yan, nakadalawa na tayo sa mga bakanting lote. Ito pa, meron pang isa, kambal.
Ano pa?
Ayan po. Isa, kunin mo na, ayan oh, maliit lang. Kunin na natin yan para hindi natatalo yung mga may ano dito. Yan, tatlo. Tatlo kuya, tatlo. Tatlo, dalawang rat snake, isang wolf snake.
Wala na.
Tingnan mo. Oh. Tara, tingnan tayo. Tingnan natin mga puno na nakatumba. Ito may iba kasi tayo. Tingnan natin, nandito pa yung cobra.
Yung mga nakikita ng mga iba mga idol, oh, kala po nila mga ahas po yan. Yan, usig lang po silang ahas, ano. Yan. Yan. Yan, oh. Pero hindi po mga ahas yan. Mga bulati lang po yan. Yung baka mo. Ay, si Kambal, oh. Kambal! Ay, na si Kambal. Ano tubig? Bukas na rin siguro. Ano lusot kaya rin? Ay, siya. Dito, Kambal! Meron dito cobra. Mga idol, binubusit pa tayo ng cobra. Dumidila-dila pa sa loob ng butas. Para siguro niya makakawala pa siya. Tignan natin si Kambal para ano. Kaya mo dyan, oh. Doon ako sa kabila. Pero sa kabila wala namang butas eh. Naninigurado lang ako. Kaya mo dyan. Yung cobra nakita ko banda dyan.
Dito.
Oh, yan.
Papunta ron.
Oh, papunta dyan.
Nakain na ako. Napalapit ako dun eh.
Ha?
Nakita ko na dyan eh. Tapos, andyan.
Ay, ito, cobra.
Sige.
Oo.
Malaki.
Medyo malaki na rin ng konti. Ano?
Itutok mo yung camera.
Oo, dyan yung kaya.
Sana. Sige, sungkitin mo na. Malaki na rin ah.
Yun, oo. Tanggalin natin yung kamandag niya.
Ayan mo. Ang ulo oh. Busog. Busog siya.
Oo.
Yung mga idol ah. Pasensya na po kung pinagsama-sama na natin dito eh. Kala natin di tayo makakakita. Dalawa yung pong supot natin. Iniwanan na po natin yung isa doon sa motor. Yan, bali tatlo po yun nandito. Bali apat po yung nakuha natin. Sige.
Tingnan natin baka may kasama.
Yan. Hindi ko sinungkit dahil baka mamaya
Pahinga muna tayo na. Pahinga muna tayo ng konti dito.
wala pa. Si Kuya, yan, sabi niya. Tingnan na lang natin yung area. Yan, maraming maraming salamat Kuya sa inyong tiwala sa amin. Yan po yung bahay niyo, oh, lapit lang. Oh. Sabi po tayo, sakap ka. Ayan po, pahinga lang po tayo ng konti. Medyo kahit na hindi po masyadong mainit, maalisangan yung panahon. Mamaya punta natin si Kuya.
Yan po, na-check na po natin yung likod po ng mga bahay po nila. Yan, naka-apat po tayong ahas, tatlong walang mga kamandag at saka po isang makamandag. Ang i-check po natin ngayon yung mismo gilid po ng mga bahay po nila. Yan po kaya yung bali yung tatlo, wala pong kamandag yun, safe po yun kahit na andito po sa bakuran po natin. Okay lang po yun. Safe lang. Ayan lang po.
Hindi po yun, natatakot sila.
Hindi, at least po ngayon nakita po natin. Yung isang malaki, delikado po yun, yun po yung makamandag na nakamamatay po.
Mamaya tayo kuya, pakitingin din sa gulot.
O sige po, titingnan po natin.
Sa may gulot doon, no?
Check na rin po nila yung ano, lugar nila. Baka daw may mga cobra. Adara po. Yan po mga idol, sinearch na po natin yung lugar na yan, naka-apat lang po tayo. Yan, kasama po natin si Kambal. Yan, pinaghanda po tayo ng tanghalian ni Kuya. Maraming salamat po kuya sa tanghalian.
Thank you po.
Ayan po mga idol, kain po tayo. Hindi na po natin to maitatanggi. Ayan. Ayan po mga idol, <laughs> na sila kuya.
Yan ang mama ko. Sumikat kaya kalulot.
Ayun po, una-una, papasalamat po kami kay Kuya sa hinanda po niyang tanghalian. Saka binigyan po tayo ng itlog na ito, napakasarap po ito, itlog na pula. Saka sa bigay po niyang panggas. Paano po kuya, maraming salamat po ulit.
Maraming salamat, maraming salamat.
God bless po sa inyo.
Thank you, thank you, thank you.
Ayan, kasama natin si Kambal, mga idol.
Sir, thank you po, thank you po.
Ayan.
Boss, boss, boss. Thank you, thank you, thank you.
Kaya boss, salamat po.
Ingat, ingat po kayo, ingat po.
Opo, ay dadaanan pa tayo dito sa Gatchawin mga idol.
Ingat, ingat.
Naghihintay po siya. Para mahuli din natin yung ano, yung cobra.
Oh, mananagay po.
Ay, salamat po, salamat.
Eh, salamat.
Handa kanyang tulungan, oras man ng kagipitan, handa kami saklolo.
Amanda!
Makamandag man na ahas, handa niya yan lusubin. Kahit na masukal ang daanan, handa niya yan pasukan, wala nang kawalan.